Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Okay guys, today's videos, kakain ako ng breakfast again and lunch. Bread and peanut butter. So ano ba guys? Ah, la, la, la. Ano siya, very hot. It's very hot. Hot, hot, hot. It's very hot, hot, hot. Meron tayong peanut butter, Jif, G I F. Ito palaman ng ating tinapay. Peanut butter. My prebiotic is a uh, peanut butter. Ang aking palaman is peanut butter. Yan. Mm, peanut butter, hindi siya matamis. Kunti lang.
Konti lang siya ang tamis-tamis. Time now is eleven in the morning. Yeah, guys. Itong prebiotic uh, chocolate. Kasi may ulcer ako, ako kailangan kong uminom. Because I have bacteria in my stomach. So I need to drink prebiotic para mawawala na yung ulcer ko. Yan, daming, ang daming peanut butter. Yan. Tapos, lalagay natin dito. Kakain. Ano guys, yung mga decoration ko dito. Yung ibang video ko. May decoration sa aking likod. Lahat yan galing basurahan.
Galing basurahan, guys. Ang daming, ang daming mga nilalabay dito na magaganda. Magagandang dilag. Gaya ng sinusuot ko, Brooklyn. Ng Brooklyn, uh, number eleven. I think this is the original Nike Brooklyn. I look at this on, on website. For one piece, for one shirt is, uh, like one hundred twenty dollars. Dinapulot ko lang siya sa basurahan kasi mahilig ako mamasura. Ang dami dito, guys. Ano lang, nilalabay nila sa sa curb, sa basurahan. Dami. Tapos, ako, sayang, sayang naman ilalabay tapos, uh, magamit pa. Kaya nito, gaya ng mga, mga decoration ko sa likod, yung ibang video ko, yun, lahat yun ay galing basura. Wala akong binibili. Gaya itong table na to. This is a very solid table, uh, wood. Uh, wood, made in, it's kind of wood table. Ano, galing ito sa dumpster. Ang dami. Ang daming mga basura, guys. Ito, guys, galing din ito sa basura. Lahat. Lahat ng mga furniture namin sa bahay galing basura. Hindi ako bumili. Kasi sayang naman yung pera. Tapos bumili ka pa sa Goodwill o sa furniture store. So, meron namang free sa basurahan ba? Kaya yung mga letter M na yan at yung mga decoration, basurahan yan. At saka yung mga damit ko. Mga damit ko, mostly my damit, galing basurahan yung mga yung mga ano, yung mga branded. Kahit hindi branded.
Yes guys. Dami ito guys. Ito po yung at ating dito sa basurahan. May nagbigay dito. Dami guys. Sayang yung mga kurtina, magagandang kurtina. Galing basurahan yung mga kurtina namin. Siguro sa sa ibang state siguro walang walang mga state sa Amerika, walang mga yung mga nilalabay na basura. Depende lang siguro yun sa lugar. Ito sa amin, marami. Maraming basura na nilalabay. Yung mga vintage, yung mga antique, daming mga antique. Dami. Yes, bye. Ayan ito. Galing ito basurahan. Ano siya, silver. Dalawa ito. Dalawa ito guys. Dalawa ito. At meron pang mga silver. Silver na silver. Tapos binibenta ko. Yan siya. Hindi ko to bibenta kasi gusto ko siyang i-display. Ano siya? Swan. Silver siya. Made in Japan. Hindi ko siya ibibenta. Because I like it. Dami guys. Ito pa. Ito. Ito. Galing ito basurahan. Ano siya pa? Um, yan mo to siya ng candle para mabango yung para mabango yung house niya. Bango siya. Tapos ano ito, smell good. So marami guys. Maganda dito sa Amerika at mamasura ka. Kapag naka-jackpot ka. Oh, minsan minsan nakita ko ng gold. Gold guys. Tapos bininta ko. Bininta ko siya gold. Ano siya, gold tooth. Isa lang siyang tooth. Bininta ko siya.
Maganda siguro kung may truck. Tapos mag-drive-drive ka sa mga neighbor, sa mga apartment. Tapos yung gas, medyo hindi mahal. Ang dami mong, siguro sa isang araw, madami, madaming makukuha sa basurahan. But for now, is the gas is expensive. At wala kaming truck, car lang, so hindi masyado. Siguro jackpot lang. Jackpot, jackpot lang. Especially yung mga tao na mag-move sila. Like they move out. Lahat ng mga, mostly sa kanilang mga, mga things, ilalabay niyan sa curb. Diyan. Ito yung singsing ko, silver siya. Galing din ito basurahan. Wow. Kutsara na ito, galing din basurahan. But ito, this is a plate. Galing ito ng thrift store. Pottery Barn. fifty cents, ay, fifty cents, Pottery Barn siya. Yan. Dami guys, yung mga cellphone case, lahat. Mga damit, daming damit. Maraming mga damit na minsan dili na ma, hindi na makasya sa sa bahay namin yung mga yung mga things, yung mga galing basura, ilalabay ko na lang kasi wala na yung wala nang lugar yung bahay namin. So, yung lang yun lang importante o magagamit namin. Gaya ng mga gaya ng mga glass, kaldero, yung mga antik ng lahat, mga mga ang tawag nun, mga mga pambahay lang na mga plato, kutsara, mga baso, mga container, dami. Tapos ibibenta ko, halin, kunting pera.
Ayan. Masarap dito sa Amerika tumira. I mean, masarap, maganda. Hindi masarap yung pagka, pagkain, masarap. Pero maganda tumira sa Amerika kapag marami kang pera at maganda yung trabaho mo. At kahapon, uh, uh, kahapon, punta kami ng store. We just, then may nakita kami sa basurahan yung mga ating dalawang bahay na may nilabay sila sa curb. Then, may dalawang frame. Ito frame at saka may isa pa. At saka may ano pa yung nakita ko doon sa ibaba. Konti lang siya. Magagamit sa bahay or mabibenta mo. Maganda kung mag-drive-drive ka sa ano, sa yung mayayaman na neighborhood. At saka yung mayaman na neighborhood gaya ng mga matatanda na, matatanda na. Tapos yung mga antique, ilalabay lang nila, tapos madami. Hmm. Maybe next time mag-vlog ako ng namamasura ako, pero minsan mahiya ako. No, maybe not to be shy. Hindi naman, hindi naman mahiya. Wala akong time na magba-vlog. Tapos yung may-ari ng bahay medyo magalit sa'yo na mag-video ka sa kanilang mga things na sa bahay na kumukuha ka ng mga gamit nila. Kaya hindi ako mag-video. Next, next time mag-video ako.
Okay guys. Malapit na akong matapos. Guys, thanks for watching. Don't forget to like, subscribe, comment, and share. Thanks for watching guys. Next time to my video, watch again. Kahit walang nanood, okay lang. Basta masaya ako, okay lang. Thanks for watching. Bye-bye.